Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap. Ngayon ay ibubuod natin ang twenty twenty horror movie na pinamagatang Anything for Jackson. Isang matandang mag-asawa ang makikitang nag-uusap sa kanilang tahanan. Iniisip nila kung may dumating na babae, tapos narinig nila siya sa labas at sinundan siya. Bigla natin silang makikitang kinakaladkad ang isang babaeng buntis sa loob ng bahay, habang sinasabi ng matandang babae na ingatan ang sanggol at pinalo ang babae sa ulo. Dinala ng asawang lalaki ang buntis sa itaas gamit ang elevator, habang isinasara ng matandang babae ang pintuan sa harapan. Ang babae ay makikitang nakabusal at ang kamay ng isang bata ay dumampi sa kanyang mukha. Nagising siyang naguguluhan at nakita ang isang bata sa tabi niya na bumabati sa kanya. Tumawag ang matandang babae na gising na ang buntis at nang dumating ang matandang lalaki.
Hello, my name is, I'm saying, uh, my name is scaring you this morning.
Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang si Audrey at ang lalaki bilang si Henry.
Walsh, as you had better know him.
Sinabi niya sa buntis na si Shannon na ito ang pinakamahusay na paraan para mawala siya.
No harm. Well, as we all have must do it, and we will not waver.
Sinabi ni Audrey na hindi nila siya sasaktan o ang kanyang sanggol. Pagkatapos ay pinaalis si Henry upang gawin ang pagsubok. Nasa labas siya at habang sumisigaw ang buntis sa loob ng bahay, tinawag niya ang kanyang asawa at sinabing walang naririnig sa labas. Tinanong ni Shannon kung ano ang gusto nila sa kanya at sinabi sa kanya ni Audrey na kailangan nilang ibalik ang kanilang apo.
I want you to feel comfortable.
Nang tanungin niya kung apo nila ang bata sa silid, nagulat ang matandang babae na nakikita niya ito dahil patay na ito. Nagpatugtog si Audrey ng musika sa silid at sinabing mahilig si Jackson sa musika at iniwan siyang kasama nito. Sinabi ni Audrey kay Henry na ipinakita ni Jackson ang kanyang sarili sa babae na nagpasaya sa kanya. Si Henry ay umalis para magtrabaho at sa kanyang paglabas ay nakasalubong si Rory.
Everything's all right, I hope.
Bumalik si Audrey sa kwarto na may dalang bitamina para sa babae at inayos ang kanyang mga gamit, pero kinuha ang kanyang telepono sa kanyang bag, pati na rin ang ilang mga tabletas.
Time for our morning vitamins.
Nang umalis siya saglit upang kunin ang kanyang salamin, kinuha ng babae ang telepono, ngunit mabilis na napatigil nang bumalik si Audrey sa silid.
No.
May kamera pala ang teddy bear. Ina-unlock niya ang telepono ng buntis dahil nakita ang passcode sa camera at pumunta sa kanyang social media para magpadala ng mensahe sa isang lalaki para makipagkita sa kanya mamaya sa araw na iyon.
Nine? No, <laughs> no, it's all right. It's all just okay. Um, meet me.
Isa itong paraan para lansingin ang autoridad. Tinawagan ni Audrey si Henry sa trabaho at sinabing tapos na ito.
Have a good day, my
Sa kanyang trabaho, ang kanyang assistant ay nagtanong tungkol kay Shannon na kanyang pasyente at kung siya ay dadating sa lalong madaling panahon dahil malapit na siya sa kanyang panganganak.
Of course. Be coming in later today because the hospital keeps asking. Entirely possible that I don't. Uh, no, no, she's not until Friday morning. No.
Siya ay nagsinungaling para di maipit sa sitwasyon.
No, that's right. I saw her this morning. Uh, she was out.
Sa isang flashback, ang matandang mag-asawa ay makikitang mayroong isang sinaunang aklat at naghahandang buhayin ang isang uwak.
Uh-huh. Yes, dead.
Nagpatak ng dugo at umusal ng inkantasyon si Audrey at nabuhay ang uwak. Hindi gusto ni Henry ang kanyang ginagawa, ngunit sinabi niya sa kanya na
You can't bring dead things to life.
Do you know?
kailangan lang niya ng patunay kung totoo ang libro.
It works.
Sa kasalukuyan, naglalakad silang dalawa sa isang community center para dumalo sa pagtitipon na parang normal ang
Hey there, Ian.
Oh, no, I, I read it.
lahat at nakita sila ni Ian.
I, Henry, I remember the sold.
Sinabi niya sa kanila na hindi niya mahanap ang libro na hinahanap nila pero ang totoo ay nakuha na nila at si Audrey ay nabalisa na baka isumbong sila.
To be honest,
I trust everyone had a good week.
Pumunta sila sa isang pulong ng satanista. Habang isinusuot ng lahat ang kanilang mga damit at sinisindihan ang itim na kandila, sinimulan ng pangunahing priestess ang panalangin kay Satanas.
At the beginning is now and ever.
Sa isa pang flashback, kinakausap ni Henry si Shannon bilang kanyang doktor na sinasabi sa kanya na siya ay buntis. Hindi siya masaya dito dahil ni hindi niya kilala ang ama nito. Habang sinusubukan niyang pakalmahin siya, nag-text din siya sa kanyang asawa na nakita na niya ang tamang babae at kinunan ng larawan si Shannon para sa kanyang asawa.
I guess I'm having a bit your hands. Sure. <laughs> I'm sure I look my best.
Ang parehong larawan ay makikita sa dingding sa silid kung saan si Shannon ay natutulog. Siya ay umubo ng dugo, nagising nang makita na ang mag-asawa ay naghanda ng silid para sa isang seremonya ng satanista. Nakiusap siya sa kanila na huwag itong ituloy habang nagdarasal sila at nag-aanyaya kay Satanas sa kanilang tahanan.
Nos.
Pareho nilang hiniwa ang kanilang mga kamay upang ialay ang kanilang dugo at ibuhos ito sa isang puso nang magsimulang manginig si Shannon.
Rogamus.
Nagdarasal sila sa Latin habang ang lahat ng nasa silid ay gumalaw at sa wakas ay nakita nila si Jackson sa silid.
Otam. Vos. Idumam. Suam.
Tinuro niya ang babae habang patuloy na nagbabasa si Audrey at pagkatapos ay nawala siya.
Nos.
Isang demonyo ang lumitaw sa tabi ni Shannon sa loob ng ilang sandali. At nang mawala ito, tiningnan ng mag-asawa kung kumusta siya at marinig ang tibok ng puso ng sanggol.
Let me.
Inisip ni Audrey na iyon ang tibok ng puso ni Jackson, ngunit hindi kumbinsido si Henry.
I'm sorry.
Kinaumagahan ay nagising si Henry at wala si Audrey sa tabi niya.
What?
Tumingin siya sa banyo at may babaeng nagpo-floss ng ngipin. Habang patuloy siyang nakikipag-usap sa kanya, iniisip na si Audrey iyon.
Sorry.
Bigla siyang tinawagan ng asawa niya at napagtanto niyang hindi si Audrey ang babae sa banyo.
Hello.
Hindi ito tumitigil sa pag-floss ng kanyang mga ngipin at patuloy na nahuhulog ang mga ngipin sa sahig. Tumalikod ito at naglakad palapit kay Henry. Takot na takot si Henry. Biglang pumasok si Audrey sa kwarto at nawala ang babae.
What's wrong?
Maya-maya, nagtrabaho si Henry sa kanyang opisina nang may dumating na pulis
Yeah, she said she'd like.
Detective
upang kausapin siya. Sinabi sa kanya ni Detective Bellows na si Shannon ay nawawala at sinusundan niya ang kanyang mga pinuntahan.
hasn't been to work in a couple of days and just brought a complaint to see you on the same day that she went missing. What time did she? You know when she called?
Nagsinungaling si Henry na kinansela niya ang kanyang appointment, ngunit ipinaalala sa kanya ng kanyang assistant ang kasinungalingang sinabi niya sa kanya noon na nakita niya itong naglalakad sa tabi ng kanyang bahay noong
Uh, all right. Thank you, Tyler. Um,
Do you remember this?
araw na nawala siya.
It's okay.
Ang detective ay hindi madadala ng kanyang pagsisinungaling.
Both.
it was I had to tell the police that I saw.
Tinawagan niya si Audrey at sinabi sa kanya ang nangyari, ngunit hindi niya inakalang binago niya ang plano.
You were trafficking younger girls, Henry?
Biglang may kumatok sa pinto at sinagot ito ni Audrey. May ghost costume na nagtitrick or treating sa labas.
Trick or treat. Trick or treat.
Pinaalis ni Audrey ang nakakostume at isinara ang pinto. Ngunit may kumatok na naman. Binuksan niya ang pinto sa likod at naroon din ang nakakostume. Nang isinara niya iyon ay kumatok ang multo sa isa pang pinto sa loob ng bahay. Umakyat siya sa itaas para tawagan si Henry, ngunit may narinig siyang tumatakbo sa bahay at nang tumingin siya sa ibaba, ito ang munting costume na multo. Nang makausap niya si Henry sa telepono at sinabi sa kanya kung ano ang nangyayari, sinabi niya sa kanya na ibigay sa multo ang kanyang kaluluwa.
Henry, I need help.
Hindi pala si Henry ang kausap niya. Hinabol niya ang multo hanggang sa elevator, ngunit lumabas ito mula rito na naging isang higanteng bersyon nito. Nang maglaon, tinanong ni Shannon si Audrey kung bakit siya sumisigaw noon at sinabi niyang pinuntahan siya ng kanyang anak.
And get her into a princess costume. Like what they like.
Iniiwasan niyang magtanong tungkol sa nangyari sa kanyang anak. Si Shannon ay naiwan mag-isa sa silid at agad na sinubukang tumakas, ngunit nang inaalis niya ang isa sa kanyang mga posas, nakita niya ang isang lalaki na hinihingal sa tabi ng kanyang kama. Tumayo ito, naglakad-lakad sa paligid ng silid. Pagkatapos ay napansin siya at lumakad pabalik sa kanya. Gumapang ito sa ibabaw niya at kinagat ang kanyang tiyan habang tinatawag ni Shannon si Audrey. Nasa pintuan si Audrey at hindi ito mabuksan, ngunit nang mabuksan niya ito, tumakbo papunta sa kanya ang hinihingal na multo. Biglang lumitaw si Henry at nawala ang hinihingal na multo. Naghahanda na ang mag-asawa para matulog nang sinabi ni Henry sa kanya na tinahi niya ang tiyan ni Shannon at magiging okay siya.
I think we're in over our head.
Hindi alam ni Audrey ang kanilang ginawa at iniisip kung nagkamali sila. Sa isang flashback, nakipagkita si Henry kay
Good morning.
Right on schedule.
Shannon sa labas ng kanyang bahay.
I am.
Excited na siyang maging ina, hindi na siya natatakot.
All of a sudden, this little mush started squirming.
Pagbalik sa kasalukuyan, bumalik si Rory at pinuntahan siya ni Henry habang plano ni Audrey na pakalmahin si Shannon. Ang dalawang lalaki ay nag-uusap sa labas, ngunit si Rory ay pursigido sa paglilinis ng kanyang driveway.
Maybe you could. Um, I haven't been home in a while. Is that right?
Sinimulan niya ang makina sa harap ng bahay habang nagtatalo sina Audrey at Henry sa loob. Natatakot si Audrey na mali ang ginawa nilang ritual at wala na si Jackson.
Like the other ghosts are. I don't. I don't know why they're here.
Sumigaw si Rory sa kanila mula sa harapan at sinabing tama ang ginawa nila at babalik si Jackson sa kanila.
Smile. Jackson's in there.
Pagkatapos ay biglang ipinasok ang kanyang ulo sa loob ng makina at namatay. Maya-maya pumasok si Audrey sa silid upang linisin si Shannon. Tinanggal niya ang mga posas at naglagay ng cushion dito. Tinanong ni Shannon kung papatayin nila siya pagkatapos nilang makuha ang sanggol, ngunit sinabi ni Audrey na ang kanilang panuntunan ay hindi saktan siya.
Henry yes, smarter than the other kids.
Habang nag-uusap sila, bumukas ang pinto ng silid at sinabi sa kanya ni Audrey na naaalala niya ang kanyang anak.
Showing you know, you really so she could try to move on.
Siya ay nasa parehong aksidente kasama si Jackson, ngunit hindi kaagad namatay.
It is to move on after losing a child.
Nagpakamatay siya sa elevator sa bahay. Samantala, inililibing ni Henry si Rory sa kakahuyan nang tumunog ang kanyang telepono. Ang detective ay nagpa-follow up sa kanya, humihiling na puntahan siya.
Yes, hello.
Sinusubukan niyang kumuha ng ilang impormasyon mula sa kanya pero iniiwasan niya ang kanyang mga tanong.
Birth of the data.
Sinabi niya sa kanya na magkita sila sa bahay pagkalipas ng isang oras.
What do you mean?
Sa silid, nakiusap si Shannon kay Audrey na hayaan siyang maging nanay ni Jackson.
Yeah, Henry told her three With this,
Kasama sila upang alagaan siya pagkatapos nilang mamatay.
I don't know.
Sabi niya gagawin niya ang lahat ng gusto nila.
I'll do whatever you want.
May kumatok sa pinto, kaya't muli siyang binusalan ni Audrey at umalis at nilock ang pinto sa likod niya. Ngunit ang pinto ay bumukas ng mag-isa. Si Henry ay tumatakbo sa bahay, ngunit ang detective ay naroon na. Nag-aantay siya sa loob ng kwarto ni Shannon kasama si Audrey na
Henry Walt.
Are you okay, my love?
nakaposas sa tabi niya.
You had nothing to do with this. Please, please.
Sinabihan niya itong lumuhod habang nagmamakaawa si Shannon na pakawalan siya.
Wrecker, calm down.
Ngunit lumingon sa kanya ang detective at mahinahong binaril ang sarili. Pinakawalan ni Henry si Audrey mula sa posas at inilabas nila ang katawan ng detective sa silid. Inilibing siya ni Henry sa parehong libingan ni Rory. Kinabukasan, sinubukan ni Audrey na sabihin kay Henry ang tungkol sa kahilingan ni Shannon.
Me out.
Ngunit may kumatok sa pinto. Si Ian at hinihingi ang libro.
It actually happened.
Ipinakita nila sa kanya ang libro at sinabi sa kanya ni Henry ang kwento kung paano niya ito nakuha.
One of the the guy. Well, we don't have.
Nagtanong si Audrey kung mababasa niya ito, kung saan sinabi niya na isinulat ito sa iba't ibang wika at dialekto at posibleng ito ang pinakamatandang aklat sa mundo.
Sacrifice languages Ian,
Nagtatanong sila tungkol sa invocation spell at sinabi niya sa kanila na ipakita sa kanya kung ano mismo ang ginawa nila noong ginamit nila ito.
if you can invite spirit into a new Be in danger standing.
Nang sabihin nila, sinabi niya na kapag ang pinto sa purgatorio ay
We, uh, yeah, we have.
Yes, this is Surgat, the demon will need to find a host.
nabuksan, bawat multo doon ay maghahanap ng host. Nagtanong siya tungkol sa host na ginamit nila at dinala nila siya kay Shannon. Tinanong nila si Ian kung nandoon si Jackson at sumagot siya na wala,
Yes, uh, sedated.
The reason you're doing this.
ngunit maaari siyang mapunta doon. Kailangan nilang tapusin ang seremonya sa pamamagitan ng paghahandog ng ina.
I trades her life
Sinabi ni Ian na maaari niyang isagawa ang seremonya kung papayagan nila siyang makuha ang libro at bigyan siya ng sampung libong dolyar. Gagawin niya ang seremonya sa susunod na araw, ngunit kailangan nilang maglagay ng rock salt sa paligid ni Shannon at sa kanilang sarili upang ilayo ang iba pang mga multo.
Rock salt, kosher, no They're not picky.
Nang gabing iyon, parehong sina Henry at Audrey ay nasa silid kasama si Shannon at nilagyan ng asin ang buong bahay.
To Jackson.
Sinabi ni Shannon kay Henry ang tungkol sa kanyang ideya para sa sanggol, ngunit sinabi niya na hindi siya maaaring manalo sa isang moral na argumento sa kanya
How many more people have to die?
You can do that deal.
dahil nakipagkasundo na siya sa dyablo. Sinabi niya sa kanya na si Audrey ang nagmamaneho ng kotse nang mamatay si Jackson, ngunit hindi niya maalala.
When it happened, she...
Ginagawa ni Henry ang lahat para kay Audrey at hindi sa apo nila. Biglang pumasok ang multo ng detective at muling nagpakamatay. Samantala si Ian ay nasa kanyang basement, nagbabasa ng libro nang tinawag siya ng kanyang ina para sa tanghalian.
Not hungry.
Galit niyang kinuha ang gamit niya at umalis.
Audrey?
Pagkatapos, dumating siya sa bahay ng mag-asawa at habang naglalakad siya sa kwarto, lumitaw ang detective sa likod niya.
Guys?
Ang mag-asawa ay hindi na nagtataka doon dahil buong gabi daw ginagawa ng detective yon. Nagsimula kaagad si Ian, binigyan ang mag-asawa ng mga tagubilin kung ano ang dapat basahin.
Page with the bookmark. Eum corantem.
Pumasok ulit ang detective. Sinabi niya na ang asin ay nagpapabagal lamang sa kanila, ngunit ang isang sakripisyo ng ina ay pipigil sa kanila.
The sacrifice.
Ipinagpatuloy ni Ian ang mga tagubilin habang nagpapakitang muli ang detective, ngunit hindi na siya nagbaril sa pagkakataong ito.
It starts with this.
Si Ian at Henry ay lumabas at sinukat kung saan dapat ilagay ang ilang bagay sa paligid ng bahay. Sinabi ni Ian kay Henry na siya ang kailangang pumatay sa ina ng walang pag-aalinlangan.
You know, when it comes time,
Dahil kung magdadalawang isip siya, mamamatay silang lahat.
he's listening, Henry.
Sa silid, si Audrey ay gumuhit ng isang pentagram habang sinusubukan ni Shannon na gambalain siya.
So when this is over and
Humingi siya ng pagkain at lumabas si Audrey para kumuha. Nakawala si Shannon sa kanyang posas at binuhusan ng tubig ang kanyang sarili para magkunwaring manganganak na siya. Pumasok si Audrey at tinawag si Henry. Inihanda niya si Shannon habang papasok ang dalawang lalaki. Natapakan ni Ian ang asin habang papasok siya sa loob. Agad niyang sinimulan ang pagbabasa mula sa libro dahil nag-aalala si Audrey kung si Jackson ay naroon, samantalang si Henry ay patuloy na nakakakuha ng mga mensahe mula sa priestess ng kanilang kulto. Nagsimulang umilaw ang pentagram at sinabi ni Ian na gumagana na ito. Sinagot ni Henry ang telepono at ito ang priestess na nagsasabi sa kanya na pinatay ni Ian ang kanyang ina at gumuhit ng mga simbolo sa kanyang bahay. Sinabi ni Henry kay Audrey na may mali kay Ian, ngunit sinabihan siyang magpatuloy. Nakawala si Shannon sa kanyang mga posas at sinakal si Audrey. Sinabing gigilitan niya ang kanyang lalamunan kapag hindi inalis ni Henry ang posas sa kanyang mga binti. Parehong sinabi ni Audrey at Ian kay Henry na huwag gawin ito, ngunit ginawa pa rin ito ni Henry. Pagkatapos ay pinatay ni Ian si Audrey na nagsasabing ang isang ina ay ina. Nagbuhos siya ng dugo kay Henry at Audrey at ipinagpatuloy ang seremonya. Habang sinusubukan ni Shannon na makawala, namatay si Audrey sa mga bisig ni Henry. Biglang sinaksak ni Shannon si Ian at lumabas ang humahagikgik na multo at sinunggaban at tinangay si Ian. Maririnig siyang sumisigaw sa kabilang kwarto habang sinusubukang lumabas ni Shannon. Biglang bumangon sa likod niya ang hinihingal na multo at pumunta sa kanya. Sinabihan siya ni Henry na umalis na at patawarin sila. Sa sandaling iyon ay may nagsimulang lumabas sa katawan ni Audrey at tumakot sa iba pang multo. Ganon din ang nangyari kay Henry at si Shannon ay tumakas. Nakita niya ang humahagikgik na multo at umalis. Pagkatapos ay lumabas ang dalawa pang multo at binuksan niya ang pinto. Nang lumitaw ang higanteng multo sa labas, sinarado niya ang pinto. Samantala, mula sa mga bangkay nina Audrey at Henry, isang nilalang ang bumangon. Nasa kusina si Shannon nang makita niya ang mga susi, ngunit biglang lumitaw ang detective at lumapit sa kanya na nagsasabing poprotektahan niya siya. Lumabas ng kwarto ang nilalang.
Lumabas si Shannon ng bahay at nakita si Rory doon, ngunit nilagpasan niya siya.
Gotta let me see my kids, Jenny.
Tumingala siya at nakita si Jackson sa bintana na tinangay sa susunod na sandali. Nagmaneho si Shannon palayo, ngunit habang nagmamaneho siya sa kakahuyan ay may nakita siya sa kalsada. Sa pangalawang tingin ay napansin niyang buntis ito. Bumaba ang tingin niya at nakita ang dugo sa kanyang tiyan. Ano ang masasabi mo sa pelikulang ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe para sa higit pang recaps. Hanggang sa muli.